Hello mga kalori. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat sa pagdalo niyo sa aking premiere. For tonight, this is Lory Tornea Vlog. Tayo po ay magluluto ng chicken feet. Yan. Nahugasan ko na po to at iluluto po natin. So dito po sa pressure cooker, maglagay ako ng <clears throat> paminta and maglagay po ako ng asin. And then, ilagay po natin itong ating chicken. Inubos ko na po siya. Madami po yan. So, iluluto ko po siya dito ng mga 30 minutes. At dudurog po ako ng bawang para dyan, para mabango. Ano lang, dalawang ano lang siya. Dalawang cloves lang. Gawin natin itong pressure cooker natin para malambot ang kanyang buto. Actually, naluto ko na ito sa kay Lory's Kitchen. So, takpan po natin. Ayan, at iluto natin ng 30 minutes.
A few moments later.
Ayan. So, ayan, naluto na ang ating na pressure cooker na paa ng manok. Tanggalin po natin siya sa sabaw. So, ayan na ang ating chicken feet. At andito po yung sabaw. Gagawin ko po siya sa arroz caldo. Yan, ang matira, ilalagay ko siya sa arroz caldo. At dito ko po i-anuhin yung ating flour. So, ayan, naglagay po ako ng flour. 2 cup. At lagyan ko po siya ng cornstarch. Ihalo ko lang ang cornstarch. Ayan. Maglagay po ako ng asin, kunti lang. At saka, magic sarap.
Sama ko na yung mga nabubuo na Magic Sarap. At lagyan ko po siya ng konting bell pepper. Ah, bell pepper. Black pepper pala. Haluin. So, dito po natin ilalagay ang ating so, yung pinaglagaan ko po ng ano, yung pinaglagaan ko, ilalagay ko po dito siya din pong i-mix natin para maglapot. Ayan. Kaya konti na lang ang inilagay ko na asin kasi natimplahan na itong ating paglaga na. Ayan. Ayan. Kamaingay. Ayan. So, yung pinaglagaan natin, siya din yung ihalo natin dito. Ayan. At dito natin ilulubog ang ating chicken feet. Diba? Lagyan natin ng sabaw. So, ayan, malapot na. Ayan, dito natin ilulubog ang ating chicken feet. So, ayan, ilagay po natin dyan ang ating chicken feet. Natin. Bago natin iprito. Actually, niluto ko na ito kay Lory's Kitchen. Ayan, meron na akong ginawa nito kay Lory's Kitchen. Hindi na ako naglagay ng, pwede po yan lagyan ng ketchup para magkulay ang ating ano, para mapula-pula, pero ako hindi na. Pwede rin. Mamaya lagyan natin. Lagyan pala natin para ano.
Pagpula. Para maiba naman ang kulay. Ayan. Dapat kanina ko hinalo. <laughs> Pero okay lang yan. Ayan. So, ang natira mamaya ulit, ilubog lang natin. Masarap po to pag inano nyo, niluto nyo sa ano, kasi ang buto malambot sa pressure cooker. Pati po bangus, pwede po yun, yung bangus yan. So, start po tayo sa pagluluto. So, ayan ang ating mantika. Ayan, ilubog natin itong ating ano. Para coated talaga siya. Dapat maraming mantika. Dagdagan ko. Ayan. So, mamaya-maya, baliktarin natin. So, ayan, check natin kung pwede na mabalik na. Siya. Pwede na. At least may kulay siya, di ba? Hindi pa siya gaano crispy. Gawin natin crispy.
So, ayan. Dinagdagan ko na yung ano niya, yung mantika. Para ano, deep fried talaga siya. Tsaka gawin natin crunchy. Ayan. Tingnan nga natin. Parang mukhang crispy na siya. Ayan, crispy. Tsaka ano, maano ang kanyang coated. Wow, sarap. Maano ang coated niya, makapal. Kasi dinoble ko ng coated. Nasalang ko na siya. After ko na, ano, inano ko pa ulit, inilubog ko pa ulit siya sa flour. Ayan. So, isa pa. Kailangan crispy yung ating pagluluto. Ayun. Yan, maganda ang pagka, ano niya. Crispy. Yan. So, anuhin lang natin dyan muna. Tambak. Maglalagay ako ng bago. Maglalagay tayo ng bagong salang. Ayan. At ito naman ay ilalagay natin dito sa ating, wow, crispy siya. Ayan. Oh. Ayan. So, ayan na ang ating crispy chicken feet. Ayan. Sarap. Tikman nga natin. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan. Yan siya. Wow. Sarap.
Pati buto niya, malambot. Sarap. Grabe, ang sarap. Ang lambot ng buto. Pwede niyong kainin. Sarap. Salamat po sa inyong lahat dyan. This is Lory Tornea Vlog. Nagluto na naman tayo ng crispy chicken feet. Ayan. Madali lang po at masarap. Promise. Try nyo. Thank you so much and bye-bye.